Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Naantala ang eleksyon sa dalawang presinto sa Puerto Princesa Pilot Elementary School sa Palawan matapos manghimasok ang isang grupo ng supporters ng isang kandidato at pinagpupunit ang mga official ballot. Kinumpirma ito ni Comelec Chairman George Erwin Garcia at agad namang naaresto at nadetine ang nasabing grupo. Dagdag pa ni Garcia, tiniyak ng mga electoral boards na lahat ng dumating para bumoto ay inilista saka isinulat sa mga natirang balot mula sa mga katabing presinto. Samantala, naging maayos at mapayapa sa kabuuan ng BSKE sa probinsya ng Negros Oriental. Sa bayan ng Pamplona kung saan pinaslang si Governor Roel Degamo Marso nitong taon, iniulat ng may bahay nito at alkalde ng bayan ni si Janice Degamo na walang naging aberya sa eleksyon doon. Mahigpit na tinututukan ang sitwasyong pangseguridad sa lalawigan matapos itong maisailalim sa Comelec control dahil sa ilang insidente ng karahasang may kaugnayan sa halalan. Umabot sa 31,125 Persons Deprived of Liberty o PDLs ang bumoto sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE ngayong araw ayon sa Department of Interior and Local Government o DILG. Sa kabuoang bilang na ito, 29,133 ang bumoto sa special polling precincts sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP, habang nasa 1,992 naman ang bumoto sa registered precincts sa kani-kanilang barangay. Personal na nag-inspeksyon si DILG Secretary Benhur Abalos sa Manila City Jail upang kumustahin ang isinagawang pagboto ng mga PDL. Paglilinaw ni Abalos, ang kwalipikadong PDLs lamang na pinahintulutang bumoto batay sa alituntunin ng Commission on Elections o COMELEC ay ang mga bilanggong kamakailan lang nakasuhan, mga presong may hinihintay na trial at mga nasintensyahan ng wala pang isang taong pagkakakulong. Matatandaang taong 2022 nang payagan ng Korte Suprema ang mga pre-trial detainees at mga convicted na i-exercise ang kanilang constitutional right na makaboto. Nakasalalay sa higit 2 milyong rehistradong botante ng Bulacan ang hinaharap ng pinakamalaking component city nitong San Jose del Monte ngayong araw ng halalan. Bukod kasi sa pagboto sa barangay at sangguniang kabataan elections, pumili rin sila kung yes or no sa pagraratipika sa Proclamation No. 1057 na nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte taong 2020 na nagmumungkahing gawing highly-urbanized city ang San Jose del Monte. Sa madaling sabi, magiging independent city ang SJDM sa probinsya ng Bulacan sakaling manaig ang mga botong sang-ayon dito. Dahil dito, nag-imprenta ng nasa 2,099,914 million plebiscite ballots ang Commission on Elections o COMELEC, kapareho ng bilang ng registered voters sa Bulacan.
Hindi bababa sa 470 na matataas na opisyal ang nagpahayag ng pagsalungat dito habang nasa 144 na opisyal, kabilang ang ilang alkalde mula sa syudad at bayan sa Bulacan, ang sumusuporta sa conversion. Una nang nagbigay ng pagkadismaya si Governor Daniel Fernando patungkol sa pagnanais ng naturang syudad na makaalis sa pamamalakad ng Bulacan Province na kanyang inilarawan bilang ama at anak na maghihiwalay sa isa't isa. May ilang grupo rin naman ng hindi sang-ayon dito dahil daw sa maaaring paglaki ng binabayarang buwis na maaaring magresulta sa matataas na gastos sa pamumuhay sa lugar. Kung pagbabatayan ng datos, pasok sa requirements na maging HUC ang SJDM, kung saan triple ang laki ng populasyon nitong nasa higit 600,000 mula sa required 200,000 minimum population alinsunod sa Local Government Code of 1991. Gayon din naman sa net income ng syudad na umakyat na sa 141 million sa taong 2022. Mas mataas kumpara sa required annual income na 50 million na nakasaad sa batas. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.